Eh mga idol, salamat tayo dito kay Patrol Bantay dito sa expressway dahil hindi po natikita ng ating idol na driver. Thank you, idol.
No, mga idol, nandito tayo sa Southwood dahil may siservisan tayo ng truck na nasira sa expressway at oo daw. At titingnan natin kung ano nangyari. May dala tayo ng acetylene, mga gamit ito, saka mga gates. At kanina pang umaga dapat natin pupuntahan, hindi tayo nakapunta kasi ang gagawa. Ngayon ay tumawag na naman at wala daw pang cutting ang expressway. At hapon na. Tara, tingnan natin kung anong problema ng kanilang truck, mga idol. Ayan ang aking acetylene sa likod at medyo malayo-layo pa. Punta natin. At doon lang tayo sa taas ng expressway kasi bawal tayo pumasok ng expressway. Ayan, for today's video, tingnan po natin. Tara po. Ayan mga idol, nandito na tayo sa Southwood. Kung makikita nyo, ayan, Southwood yan mga idol. Nandito yung siservisan nating ano, uho, ay mga idol, ayan oh. Ayun oh, mga idol oh, at nasiraan. At alamin natin mga idol kung ano ang naging sira ng kanilang truck mga idol. At kawawa naman. At kanina pang umaga yan mga idol o kanina pang madaling araw. Ay, shoutout po sa inyo lahat mga idol. Dito ako sa may expressway. At malalaman natin kung ano naging problema ng truck ni tropa mga idol. Kaya? Bigat yan, tuon mo, tuon mo. Yan, yan. Bigat yan. Doon, doon sa baba, sa baba. Baba, baba, baba. Yan mga idol, at papasanin na yung acetylene. Hirapan sila magpasan at pabigat to. Yan mga idol, hirap na hirap sila magpasan ng acetylene. Ayun oh, ang kanilang truck mga idol oh. Hirap na hirap na yung driver sa kapainante. At ito pa yung isa. Nahirapan din ako magbuhat. Napakabigat. Baka sumabog to mga idol, papagugulungin ko yan oh. Baka sumabog tong acetylene na to, gas pati yan. Hello, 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 hello. Ayan na mga idol, ito umpisa ng cutting. Galing kasi ako sa ano, nagbili ako ng pyesa sa Calamba. Ay, sira din yung truck ko.
Kasi ano, pagtawag ko siya eh. Kasi sabi patrol.
Ha?
Sabi nung patrol, meron na kami, may gumagawa na siya dito.
Wala, ba't nasaan?
Yung pala, pagtanggal na ng stud.
Ah, pantanggal pala stud, hindi naman pala acetylene.
Oo.
Ay, nako. Tinikita na kayo?
Warningan lang.
Ha?
Warning.
Warning?
Balik daw lang, kailangan ata.
Ano, tanggal, ano yung ano nyo?
Ito.
Ay, sumasama lang.
Ito.
Ah, putulin mo na.
Ha?
Putulin.
Oo. Tingnan ko. Taas ko lang kung tikitan, pag ano. O ngayon, wala palang pambaklas. Kaya sinabi na, anuhin nyo na lang kung meron, ano kayo. Puta, dapat kako siya kanina pa.
Kaya nga, dapat pala kanina pa eh.
Oo.
Ang aga-aga ko pa man sa garahe. At ito naging problema. Ganito din nangyari sa akin eh.
Ganyan din nangyari sa akin sa Valenzuela.
Oo.
Hindi natanggal yung ano.
Ano ginawa? Ano rin?
Pinakating ko doon eh. Inalalay ko sa ano yan. Loaded na loaded pa man yan mga idol, oh. Kanya pangarga. Bali tatanggalin ito flat. Hindi matanggal yung gulong. Eh gawa na nasama yung pinaka-stud na dalawa. Kakati. Ayan mga idol, nandito tayo sa Expressway Southwood. Yan oh, Southwood yan oh. Southwood. Eh, nasiraan tong uho. Ayan, uho. Makikita nyo. At dalawang stud ang hindi matanggal kasi naplatan sila mga idol. Ayan oh, tatanggalin nila. Pinaasa lang pala kayo ng patrol? Pinaasa lang kayo ng patrol?
Oo.
<laughs> Ay.
Dapat, tapos na kanina pa eh.
Dapat kanina pa tapos yan eh.
Kaya nga eh.
Ang aga ko kanina.
Shoutout mo ako dyan.
Shout out. Nagbablog ako.
Oo, kaya-kaya ko to.
Laki. Kaya, <laughs> ang laki pati ng jack mo. Pangmabigatan talaga eh. Galing kasi ako Calamba.
Sinisisi ko kaya eh. Yung titikitan ako.
Oh.
Sabi ko, sir, eh. Tayo rin naman yung kasama niyo yung palpak eh, hindi naman kami. Eh sana kanina pa kami natapos kung...
Oo nga. Ano oras ako bumaba kanina pagtawag ni boss?
Kaya nga.
Eh sabi nyo, ay, hindi eh. Kaya,
Sabi ang tagal naman. Sabi ko, sir, bumalik nga ako, sir, gawa nga ako nung service niyo nga ako.
pero hindi pa natikita kayo, hindi pa. Maigi naman. Saglit naman lang yan.
Kaya nga.
Ay mga idol, tigyanyakan para matanggal yung umangat yung reserva. Oh, shoutout mo.
Nandito kami sa Express.
Ang ano ko, Bicolano Vlog Tracking.
Ha?
Bicolano ako eh.
Kilala mo si Boy Lado?
Ha?
Boy Lado.
Ah, oo naman. <laughs> Taga Naga yun?
Oo, Boy Lado.
Si Boy Lado. <laughs> Shoutout kay Boy Lado. Nandito ka sa expressway. Ayan. Dapat kanina pa sila nakaalis dito. Kasi yung expressway, sabi nila mayroon silang pagkating. Yung pala, may pantanggal sila ng gulong. Ay, nako.
Boy Lado.
Boy Lado. <laughs> Shout out daw kay Boy Lado. Mga kapangpangan kayo, di ba?
Ako, siya. Siya, Ilonggo.
Pagod na pagod na kayo kanina pa. Teka, kumain.
Bumili ko dun, oh, naglakad ako layo.
Ah, naglakat ka? Ah, meron naman dyan sa baba. Hirap na hirap sila mga idol. Oh. Kasi may katulad yan. Pag hindi natanggal yung pinaka-tornilyo, mahirapan talaga. Mabuti marunong ka magkating yan.
Ha?
Ako marunong naman magkating yan.
Marunong ka?
Oo. Kaya mo yan? <laughs> Ayan mga idol, at kakatingin na ang stud na nagpatagal sa kanila. Ayun yung driver, oh. Nagkabirya pa, barado pa yata. Barado?
Ayan mga idol, at kinakating na yung stud na naputol. Ayan, at bali, hindi pa natatanggal yung pinakaisa. Nahirapan mo itong matigas. Ayan mga idol, meron na natanggal na isa. Ayan oh. Pinakaisa. Pinahirapan sila. <laughs> Ayan mga idol, shoutout po sa lahat ng mga driver. Yan, lalo na pag ganitong naabutan mga aberya sa daan. Ito talaga ay kasama sa hanap buhay mga idol. Hindi natin ito maiwasan mga idol. Pag mga ganitong overload. Ayan mga idol, natanggalan ng dalawang stud. Ayun ang isa. Ayan. At ito yung isa. Ayan mga idol, babasahin lang po yung pinaka-rim niya para malamig. Para hindi masyadong mainit.
Kaya wala sa hindi na magagawa.
Ayan mga idol, tapos na po at nakabit na yung kanyang gulong. Ayan, thank you, thank you po dito sa expressway kasi mabait po yung mobile dito. Kababayan po natin mga idol. Ayan, shoutout po sa lahat. Shoutout. Ayan mga idol, tapos na po ang kanyang truck. Makabiyahe na po. Maraming salamat po sa inyong lahat at shoutout po dito sa driver. Thank you po sa lahat. At napakabait ka po. Salamat. So, bye-bye.